Vice Ganda binoykot ng mga Davaoenyo. Persona non grata issue, lumalaki na. Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Alam mo na, sa mundo ng showbiz at politika, minsan mahirap nang malaman kung saan nagtatapos ang biro at nagsisimula ang kontrobersya. Ganito ngayon ang sitwasyon ni Vice Ganda matapos umani ng samot-saring reaksyon sa kanyang Super Diva concert. Sa unang gabi pa lang ng kanyang performance, may pasabog na agad si Meme Vice at hindi lang ito tungkol sa kantahan o sayawan, kundi may halong matinding patutsada sa dating Pangulo Rodrigo Duterte. Gamit ang isang sikat na TikTok sound na kilala sa mga parody, binanatan ni Vice ang tinaguriang Jet Ski Promise ni Duterte, yung pangako noon na sasakay siya ng jet ski papunta sa Spratly Islands para ipagtanggol ang karapatan ng Pilipinas. Matapos nito, binanggit pa niya ang mga DDS o diehard Duterte supporters, at upang mas lalong magpakulo ng eksena, nagtapos pa siya sa isang impersonation ng dating Pangulo. Para sa maraming manunood, nakakatawa ito, isang simpleng stand-up comedy na walang malisya, pero para sa iba, lalo na sa ilang loyalista, ibang usapan na ito. At dito na nga pumasok ang isang Facebook user na nagpakilalang taga Davao. Sa kanyang public post, direkta niyang hiniling sa city government ng Davao na ideklara si Vice Ganda bilang persona non grata sa lungsod. Ang tono, seryoso, may kasamang emoji pa para mas ramdam ang galit. Ayon pa sa kanya, bilang isang Davaoenyo, hindi niya matanggap na pagtawanan at tirahin ang dating pangulo na galing mismo sa Davao. Hindi nagtagal, kumalat ang post at umani ng iba't ibang reaksyon, may mga sumang-ayon, karamihan ay mga taga-suporta ng pamilya Duterte na nagsabing sobra na raw ang pagbibiro ni Vice at wala na sa lugar, pero marami ring netizens ang pumalag, ipinagtanggol ang komedyante, at sinabing natural lang ang satire at parody sa comedy, lalo na't matagal nang ginagawa ni Vice ang ganitong estilo sa kanyang mga show. Ang tanong ngayon, gaano nga ba kalaki ang posibilidad na seryosohin ng Davao City Government ang ganitong panawagan? Kasi kung babalikan natin ang kasaysayan, ilang personalidad na rin ang idineklara bilang persona non grata sa iba't ibang lugar sa Pilipinas dahil sa mga kontrobersyal na pahayag o aksyon, minsan dahil sa political issues, minsan dahil sa personal na alitan. Kung sakaling mangyari ito kay Vice, malaking usapin ito hindi lang sa showbiz kundi pati na rin sa larangan ng kalayaan sa pagpapahayag, kasi, saan nga ba nagtatapos ang karapatan ng isang artista na magpatawa, at nagsisimula ang panghihimasok sa sensitibong usaping politikal? Sa ngayon, tahimik pa si Vice Ganda hinggil sa issue, walang official statement mula sa kanya o sa kanyang management, posible bang deadma lang siya at hayaan na lang lumipas ang issue gaya ng dati? O maglalabas ba siya ng witty pero paaring na sagot sa kanyang social media? Kilala natin si Meme Vice, mahilig yan sa clapback na may halong humor. Pero kung tutuusin, hindi ito ang unang beses na napulaan si Vice dahil sa mga political jokes, ilang beses na rin siyang na-involve sa mga banat na may halong politika sa kanyang TV at live performances, pero sa kabila nito, nananatili pa rin siyang isa sa mga pinakamalalaking pangalan sa entertainment industry.
Ayon sa ilang political analysts, malabong tuluyang maging persona non grata si Vice sa Davao maliban na lang kung talagang magpupersige ang ilang grupo at makuha nila ang pabor ng mga opisyal sa lungsod, pero kahit hindi magtagumpay ang panawagang ito, malaki na ang naging epekto sa social media, trending na naman si Meme Vice, at tulad ng kasabihan sa showbiz, bad publicity is still publicity. Kaya mga kabuzzers, kayo na ang humusga, simpleng biro lang ba ito na dapat tawanan na lang? O may lampas na ba sa linya si Vice Ganda at dapat talagang seryosohin ang panawagan laban sa kanya? Isang bagay ang malinaw, sa panahon ngayon, ang bawat salita, bawat biro, at bawat patawa ay may katapat na reaksyon mula sa publiko, at minsan mas malakas pa sa mismong punchline. At dito natin makikita kung gaano kadelikado at ka-powerful ang mundo ng comedy kapag sumabit sa politika. Sa huli, kung persona non grata man o hindi, siguradong hindi mawawala sa headlines si Meme Vice sa mga susunod na araw. Kaya abang-abang lang tayo, dahil siguradong may susunod pang kabanata ang kwentong ito.